Basahin po natin ang Roma chapter fifteen verse eighteen up to thirty-three. Sapagkat hindi ako nangangahas magsalita ng anumang bagay maliban na sa mga ginawa ni Kristo sa pamamagitan ko sa pagtalima ng mga Hentil, sa salita at sa gawa, sa bisa ng mga tanda at ng mga kababalaghan, sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Anupat buhat sa Jerusalem at sa palibot-libot hanggang sa Ilirico, ay aking ipinangaral na lubos ang Ebanghelyo ni Kristo. Aking nilayon na maipangaral ang Ebanghelyo, hindi doon sa napagbalitaan kay Kristo, upang huwag akong magtayo sa ibabaw ng pinagsaligan ng iba, kundi gaya ng nasusulat, makakakita silang mga hindi dinatnan ng mga balita tungkol sa Kanya, at silang hindi nangakapakinig ay mga kakatalastas. Kaya't madalas na manapigil ako na pagpariyan sa inyo, datapwat ngayon, na wala ng dako sa mga lupaing ito, at malao ng panahong ako'y may nasang pumariyan sa inyo. Pagparoon ko sa Espanya, ay paririyan ako sapagkat inaasahan kong makikita ko kayo sa aking paglalakbay, at ako'y sasamahan ninyo patungo doon pagkatapos na magkamit ng kaunting kasiyahan sa pagkikisama sa inyo. Ngunit ngayon sinasabi ko, ako'y pasa sa Jerusalem upang mamahagi sa mga banal. Sapagkat may nagaling ng Macedonia at ang Ikaya na gumawa ng isang ambagang laan sa mga dukha sa mga banal na nasa Jerusalem. O ito'y kalugod-lugod sa kanila at sila'y may utang na loob sa kanila, sapagkat kung ang mga Hentil ay naging mga kabahagi sa kanilang mga bagay na ayon sa Espiritu, nararapat naman nilang paglingkuran ang mga yaon sa mga bagay na ayon sa laman. Kung maganap ko nga ito at aking matatakan na sa kanila ang bungang ito, ay magdaraan ako sa inyo patungo sa Espanya. At nalalaman ko na, pagpariyan ko sa inyo ay darating akong puspos na pagpapala ng Ebanghelyo ni Kristo. Ngayon ipinamamanhik ko sa inyo mga kapatid, alang-alang sa Panginoon nating Hesukristo at sa pag-ibig ng Espiritu, na kayo makipagsikap na kasama ko sa inyong mga pananalangin sa Diyos patungkol sa akin, upang ako'y maligtas sa mga hindi nagsisampalataya na nangasa Judea, at nang ang aking pamamahagi sa Jerusalem ay maging kalugod-lugod sa mga banal. Upang sa pamagitan ng kalooban ng Diyos, ako'y makarating sa inyo na may kagalakan, at ako'y makipamahinga sa inyo. Ngayon ang Diyos ng kapayapaan ay sumasa inyo nawang lahat. Siya nawa. Amen, Lord Jesus Christ.